Pinili ng Diyos. Alam mo ba na ang pinakamalaking laban mo ay hindi laban sa nakikita mong kaaway, kundi laban sa takot na makita? Merong liwanag sa loob mo, isang banal na apoy na tahimik na nagniningas sa mga anino. Hindi ito ibinigay para itago o bawasan. Ngunit sa sandaling ikaw ay tinawag bilang pinili, naging puntirya ka ng kaaway. Hindi ka kinatatakutan ng kaaway dahil sa kung sino ka. Natatakot siya sa kung ano ang dala mo. Ang pinakamalakas na sandata ng kaaway ay panlilinlang. Pilit kang pinaniniwala na ang iyong liwanag ay napakaliit, napakahina upang magkaroon ng halaga. Ngunit ito ang katotohanan. Ang liwanag sa loob mo ay nakamamatay sa kadiliman. Sa tuwing bumabangon ka, nagsasalita, o kumikilos ayon sa iyong banal na layunin, sinisira mo ang mga plano ng kaaway. Ang nakatagong liwanag mo ay hindi lamang nagliliwanag, ito'y humaharap at tumatapos sa dilim. Ngunit nais kong itanong ito sa iyo. Pinangangalagaan mo ba ang ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos? O hinahayaan mong ang mga kalituhan, pagdududa, at sobrang pagbabahagi ang magpahina sa iyo? Ang kaaway ay walang tigil na gumagawa ng paraan upang patayin ang iyong liwanag sa pinagmulan nito. Gagamit siya ng bulong ng kawalan ng kumpiyansa, pagkakanulo ng mga pinakamalapit sa iyo, o tukso ng maagang pagdiriwang upang pahinain ang iyong determinasyon. Gawin nating personal ito. Ano ang gagawin mo ng iba kung alam mo na ang bawat maliit na tagumpay na pinangangalagaan mo ngayon ay bahagi ng mas malaking plano ng kaharian bukas? Ang nakatagong ideya na iyon, ang tahimik na panalangin, ang pribadong disiplina, hindi lang para sa iyo. Ang mga ito'y mga buto ng pagbabago, itinanim ng langit upang wasakin ang mga gawa ng kadiliman. Pinili ng Diyos, hindi ka lamang isang ningas, ikaw ay isang banal na manggugulo. Nangangatog ang dilim sa ideya na ganap mong hakbangin ang iyong tawag. Ang tanong ay, gagawin mo ba? Babangon ka ba? Poprotektahan ang banal at magliliwanag ng matapang? O hahayaang patayin ng kasinungalingan ng kaaway ang iyong liwanag? Ngayong araw, narito ako upang sabihin sa iyo na ang mundo ay naghihintay sa pagsabog ng iyong liwanag. Ang iyong mga nakatagong tagumpay, kapag inalagaan at pinrotektahan, ay magiging pampublikong tagumpay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ipahayag mo ito ngayon. Ako ay pinili, poprotektahan ko ang aking liwanag at magliliwanag ako para sa kaharian ng Diyos. Tuklasin natin ang mga espiritual na prinsipyo upang sindihan ang iyong liwanag, protektahan ang iyong layunin at guluhin ang mga plano ng kaaway.
Isipin mo ang isang kandila na kumikislap sa gitna ng malawak at madilim na silid. Ang liwanag na iyon ay kumakatawan sa pangarap na ibinigay ng Diyos sa iyo, ang iyong natatanging layunin. Bagamat ito'y marupok, ito rin ay makapangyarihan, may kakayahang liwanagan ang buong paligid. Ngunit ito ang hamon. Kapag ang apoy ay inilantad ng masyadong maaga, susubukan ng hangin ang pagsubok na patayin ito. Natanong mo na ba kung bakit may mga pangarap na bumagsak bago pa man sila lumago? Maaaring ito'y dahil naihayag sila ng masyadong maaga bago pa man maging matatag ang kanilang pundasyon. Balikan natin ang kwento ni Joseph sa Genesis thirty-seven. Si Joseph ay binigyan ng banal na pahayag, isang panaginip na naghayag ng kanyang kapalarang mamuno at magdala ng kaligtasan sa kanyang pamilya. Ngunit ano ang ginawa niya sa panaginip na iyon? Kaagad niya itong ibinahagi sa kanyang mga kapatid, hindi niya alam ang lalim ng kanilang inggit. Sa sandaling lumabas ang kanyang mga salita, ang plano ng kaaway ay nag-umpisa na. Paano kung naghintay si Joseph? Paano kung itinago muna niya ang kanyang panaginip hanggang sa tamang panahon? Magiging mas maayos kaya ang kanyang paglalakbay? Ngayon, mag-pause ka at itanong sa iyong sarili. Naibahagi ko na ba ang isang pahayag ng masyadong maaga? Maaaring ipinost mo ang iyong kasiyahan sa isang bagong oportunidad sa social media, ngunit pagkatapos ay hinarap mo ang hindi inaasahang pagtutol. O baka naman may sinabihan ka na akala mo ay mapagkakatiwalaan, ngunit natuklasan mong sinabotahe ka nila. Alam ng kaaway na hindi niya kayang sirain ang iyong liwanag ng direkta, ngunit gagamit siya ng iba upang subukang pahinain ito. Kaya ano ang solusyon? Ang solusyon ay pag-unawa at pag-iingat. Hindi lahat ng pahayag ay kailangang ibahagi kaagad sa mundo. Isipin mo ang isang binhi na itinanim sa lupa. Hindi ito nagiging puno agad-agad. Ito'y nananatiling nakatago, inaalagaan ng lupa, pinoprotektahan mula sa mga panlabas na panganib hanggang sa ito'y maging sapat na matatag upang sumibol. Maaaring tinatawag ka ng Diyos na hayaan munang lumago sa katahimikan ang iyong pangarap sa isang panahon. Ano kaya ang mangyayari kung poprotektahan mo ang iyong mga tagumpay? Ituturing mo silang mga yaman na dapat ingatan. Dito pumapasok ang espiritual na karunungan. Paalala sa atin ng Kawikaan twenty-one twenty-three, ang nag-iingat ng kanyang bibig at dila ay nag-iingat ng kanyang kaluluwa sa kapahamakan. Ang iyong mga salita ay may kapangyarihan, ngunit mayroon din silang tamang panahon.
Paano kung nagdasal si Joseph at nagsabi, "Panginoon, ito na ba ang tamang oras? Ito na ba ang tamang lugar?" Bago niya ibahagi ang kanyang panaginip, ilang laban kaya ang naiwasan kung ang kanyang pahayag ay nanatili muna sa pagitan niya at ng Diyos hanggang sa tamang sandali? Ngunit ito ang mabuting balita. Kahit na naibahagi mo ng maaga, hindi pa huli ang lahat para itama ito. Isipin ito. Hindi kayang labanan ng kaaway ang hindi niya makita. Kung magsisimula kang kumilos ng tahimik, pinoprotektahan ang iyong mga tagumpay at pangarap, tinatanggalan mo siya ng access sa iyong mga plano. Napansin mo na ba kung gaano kaayos ang takbo ng mga bagay kapag hinayaan mong ang iyong mga gawa ang magsalita kaysa sa iyong mga salita? Isang halimbawa nito sa kasalukuyan ay ang social media. Nabubuhay tayo sa panahon ng agarang pagbabahagi, kung saan bawat tagumpay ay isinasa publiko para sa likes at comments. Ngunit paano kung nais ng Diyos na manatiling pribado ang ilan sa iyong mga tagumpay? Paano kung ang iyong tahimik na pagsunod ay naghahanda ng lupa para sa isang pampublikong tagumpay? Handa ka bang labanan ang tukso na maghanap ng pagpapatunay mula sa iba at sa halip ay hanapin ang kumpirmasyon mula sa Diyos? Pag-isipan mo ito. Si Jesus mismo ay madalas na lumayo sa mataong lugar upang manalangin sa mga tahimik na lugar. Gumawa siya ng mga himala at sinabi sa mga napagaling na huwag muna itong ibahagi. Bakit? Timing. Kahit ang anak ng Diyos ay nauunawaan na hindi lahat ng liwanag ay kailangang magningning agad. Nakikita mo ba ang karunungan sa kanyang halimbawa? Paano magbabago ang iyong buhay kung susundin mo ang prinsipyong ito ng banal na tiyempo? Pinili ng Diyos, ang iyong liwanag ay napakahalaga, ngunit ito'y kailangang protektahan. Manalangin ka para sa karunungan bago mo ito ibahagi sa isang kaibigan, kasamahan o maging sa online na mundo. Itanong mo sa iyong sarili, inilalabas ko ba ito ng masyadong maaga? Kumilos ng may katahimikan at magtiwala sa tiyempo ng Diyos. Bawat pangarap, bawat tagumpay, bawat pahayag ay may nakatakdang panahon upang magningning. Hanggang sa dumating ang panahong iyon, alagaan mo ang iyong liwanag, itago ito mula sa hindi kinakailangang pagsisiwalat at hayaan mong ihanda ng Diyos ang daan. Ngayon, tanungin kita, anong liwanag ang dala mo? Anong pangarap ang itinanim ng Diyos sa iyong puso na nasa simula pa lamang?
Protektahan mo ito, pinili ng Diyos. Ingatan mo ito na parang isang mahalagang kayamanan. Dahil kapag dumating ang tamang panahon at ito'y darating, ang iyong liwanag ay hindi lamang magliliwanag, ito'y magpapaliwanag at magbabago sa lahat ng nasa paligid nito. Huwag nating bigyan ng pagkakataon ang kaaway na patayin ang sinimulan ng Diyos sa iyo. Magtitiwala ka ba sa Kanya upang gabayan ang iyong liwanag? Isipin mo ang isang maliit na punla na tumutubo sa gitna ng isang bukirin. Halos hindi ito mapansin, marupok at madaling maapakan. Ngunit sa loob ng punlang iyon ay naroroon ang potensyal na maging isang makapangyarihang puno. Ngayon, isaalang-alang ito. Paano kung walang magdilig nito? Paano kung walang magbantay nito mula sa pag-apak o mula sa mapanirang hangin? Magiging ganap ba itong puno? Ito ang kwento ng iyong mga maliliit na tagumpay, ang mga maagang palatandaan ng kamay ng Diyos sa iyong buhay. Inaalagaan mo ba ito? O minamaliit mo ito na parang wala itong halaga? Si David, ang magiging hari ng Israel, ay nauunawaan ang halaga ng maliliit na simula. Bago niya hinarap si Goliath, si David ay nasa ilang, nag-aalaga ng mga tupa. Mag-isa at hindi napapansin, nilabanan niya ang mga leon at oso upang protektahan ang kanyang kawan. Ang mga tagumpay na ito ay hindi kaakit-akit, pribado, hindi nakikita, at madaling balewalain ng iba. Ngunit ang bawat tagumpay ay naghanda sa kanya para sa sandaling haharapin niya ang isang higante sa lambak. Maaaring ang iyong maliliit na tagumpay ngayon ay naghahanda sa iyo para sa isang hinaharap na tagumpay. Alam ng kaaway ang potensyal ng iyong maliliit na simula. Binubulungan ka niya ng mga kasinungalingan tulad ng walang halaga ang promosyon na iyon o napakaliit ng sagot sa panalangin iyon para ipagdiwang. Ngunit paalala sa atin ng Zacarias four ten, huwag ninyong hamakin ang maliliit na simula, sapagkat ang Panginoon ay nagagalak na makita ang gawain magsimula. Kung ang Diyos ay nagagalak sa iyong mga unang hakbang, bakit hindi mo rin ito ipagdiwang? Ano ang mangyayari kung binago mo ang iyong pananaw at ipagdiwang ang bawat tagumpay, gaano man ito kaliit? Hayaan kong tanungin ka, nagtanim ka na ba ng buto at pinanood itong lumago? Sa simula, tila walang nangyayari. Ngunit sa ilalim ng lupa, ang mga ugat ay bumubuo at ang pundasyon ay inilalagay. Paano kung ang iyong maliliit na tagumpay ay tulad ng butong iyon, tahimik na nagtatatag ng pundasyon para sa mas dakilang mga bagay na darating? Poprotektahan mo ba ito kung alam mong taglay nito ang D N A ng banal na kapalaran?
Pag-isipan mo ito. Ang kaaway ay hindi naghihintay na maging ganap ang iyong tagumpay bago umatake. Siya'y dumarating sa yugto ng binhi kung kailan ang iyong pananampalataya ay marupok pa. Alalahanin ang talinghaga ng manghahasik sa Mateo trese. May mga binhing nahulog sa tabi ng daan at agad na inagaw ng mga ibon. Bakit? Dahil sila'y walang proteksyon. Paano magbabago ang iyong buhay kung iingatan mo ang bawat maliit na tagumpay na parang isang kayamanan? Ang pasasalamat ay kalasag para sa iyong mga tagumpay. Nang talunin ni David ang leon at ang oso, hindi niya kinalimutan ang mga tagpong iyon. Naalala niya ang mga iyon nang harapin niya si Goliath na sinasabing, "Iniligtas ako ng Panginoon mula sa mga kuko ng leon at ng oso, at ililigtas din niya ako mula sa kamay ng Filisteong ito." First Samuel chapter seventeen to thirty-seven. Ang pasasalamat ay nagbago ng kanyang pribadong tagumpay tungo sa pampublikong kumpiyansa. Pinapasalamatan mo ba ang Diyos para sa maliliit na tagumpay upang patatagin ang iyong pananampalataya para sa mas malalaking laban na darating? Ilapit natin ito sa iyong buhay. Marahil ay nagsimula ka sa isang bagong trabaho na hindi pa ang iyong pinapangarap na posisyon, ngunit ito'y isang hakbang pasulong. Maaaring may maliit kang napansing pagbabago sa isang relasyon o isang sinag ng pag-asa sa matagal ng pakikibaka. Ang mga ito'y hindi nagkataon lamang, sila'y mga binhi. Kung paano mo sila pakikitunguhan ang magpapasya kung ano ang kanilang magiging bunga. Dinidiligan mo ba ang iyong mga tagumpay sa panalangin at pasasalamat? O hinahayaan mo silang maging marupok at madaling masira? Isipin mo si Jesus nang pakainin niya ang limang libo. Ano ang kanyang sinimulan? Limang tinapay at dalawang isda lamang, hindi sapat para sa napakaraming tao. Ngunit kanyang pinagpala ang munting handog, at ito'y dumami upang matugunan ang bawat pangangailangan. Ang iyong maliliit na simula ay may parehong potensyal. Magtitiwala ka ba sa Diyos na paramihin ang tila maliit at walang halaga sa iyong mga kamay? Anong maliit na handog ang kaya mong ialay sa Kanya ngayon? Pinili ng Diyos ang iyong maliliit na tagumpay ay hindi nagkataon lamang. Sila'y mga banal na pahiwatig kung saan ka patungo ng Diyos. Protektahan mo sila sa pamamagitan ng pagpapatatag ng iyong pundasyon. Maglaan ng oras sa panalangin at isabuhay ang mga pangako ng Diyos.
Ipahayag mo, ito pa lamang ang simula ng gagawin ng Diyos. Ang bawat hakbang pasulong ay tanda ng kanyang katapatan, at ang bawat tagumpay ay isang blok ng pundasyon para sa mas dakilang kaluwalhatian. Kaya, iiwan ko sa iyo ang hamon na ito. Anong maliit na tagumpay ang kaya mong ipagdiwang ngayon? Anong hakbang pasulong ang ibinigay ng Diyos na karapat-dapat sa iyong pasasalamat? Pinili ng Diyos, ingatan mo ang iyong mga tagumpay, gaano man sila kaliit sa paningin mo. Dahil balang araw, ang mga maliliit na panalo na ito ay magiging patotoo ng kapangyarihan ng Diyos, isang monumento ng kanyang katapatan at isang hagdan patungo sa mas dakilang kaluwalhatian. Tatratuhin mo ba sila bilang mga kayamanang dapat ingatan? Ang liwanag ay nagniningning sa kadiliman at hindi ito kayang pagtagumpayan ng kadiliman. Juan one mo. Habang nagiging mas matindi ang iyong paglalakbay, isipin ang tensyon ng isang kandilang kumikislap sa gitna ng dilim ng gabi. Ikaw ang liwanag na iyon, itinakda sa madilim na mundo hindi dahil sa aksidente, kundi sa pamamagitan ng banal na disenyo. Malaki ang nakataya, mahalaga ang oras, at desperado ang kaaway. Ngunit ito ang katotohanan. Ang dilim ay hindi kayang talunin ang liwanag. Kapag matapang kang humakbang patungo sa iyong tawag, napapansin ito ng espiritual na kaharian. Ang kwento ni Esther ay isang perpektong larawan ng katotohanang ito. Sa loob ng maraming taon, siya'y itinago, isang ulilang pinalaki ng kanyang pinsan, isang babaeng Hudyo sa isang banyagang kaharian. Ngunit ang Diyos ay maingat siyang inilagay sa palasyo ni Haring Xerxes para sa panahong tulad nito. Nang sinabi niya, "Kung ako'y mamamatay, mamamatay ako." Ito'y hindi lamang isang personal na desisyon, ito'y isang hakbang ng espiritual na digmaan. Ang kanyang liwanag ay tumagos sa kadiliman, sinira ang masamang plano ni Haman at iniligtas ang buong bansa. Isipin mo ang iyong sarili sa lugar ni Esther. Ang iyong trabaho, pamilya o komunidad ay maaaring tila isang palasyo na puno ng intriga o espiritual na pagiging walang malasakit. Ngunit inilagay ka ng Diyos diyan para sa isang dahilan. Maaaring hindi mo pa nararamdaman na handa ka, ngunit ganoon din si Esther. Ang tanging mayroon siya ay matapang na pagsunod. At iyon lamang ang kailangan ng Diyos upang magdulot ng himala. Ang kaaway ay nabubuhay sa takot, takot sa pagtanggi, pagkabigo o pagkawala. Ngunit ang tapang ay nagpapawalang bisa sa takot.
Kapag nanindigan ka sa autoridad na ibinigay ng Diyos sa iyo, nagliliwanag ang iyong liwanag, sinisira ang mga plano ng kaaway. Isipin ang isang madilim na silid. Kahit ang pinakamaliit na apoy ay binabago ang kapaligiran. Sa parehong paraan, ang iyong pananampalataya at presensya ay nagbabago ng kalagayan. Kapag pumasok ka sa isang pulong, nanalangin para sa may sakit, o nagbigay ng pag-asa sa isang nawawalan, ang kaharian ng Diyos ay sumusulong. Ang rurok ng matapang na pagliwanag ay hindi tungkol sa paghihintay sa tamang sandali. Ito'y tungkol sa paglikha ng sandali. Nang lumapit si Esther sa hari nang walang paanyaya, isinugal niya ang lahat, ngunit ang kanyang pagsunod ay nagbukas ng pabor. Ang kapangyarihan ng langit ay naisa sa katuparan hindi sa pag-aalinlangan, kundi sa tapang. Ano ang hinihingi ng Diyos sa iyo ngayon na tila mapanganib? Ang tapang ay hindi kawalan ng takot. Ito ay ang pag-usad sa kabila nito. Tandaan ito. Ang iyong liwanag ay hindi lamang para sa iyong benepisyo. Ito'y para sa iba. Ang tapang ni David nang harapin niya si Goliath ay nagbigay inspirasyon sa buong hukbo. Ang lakas ng loob ni Esther ay nagbigay ng pag-asa sa kanyang bayan. Ang iyong kagustuhang magliwanag ng maliwanag ay dadaloy sa iyong pamilya, trabaho o simbahan. May mga nanonood, hindi upang punahin, kundi upang makahanap ng kanilang sariling lakas ng loob. Ang iyong tapang ay nakakahawa. Sa ngayon, tinatawag ka ng Diyos na magtiwala ng mas malalim sa Kanya. Marahil hinihingi niya na ibahagi mo ang iyong patotoo, magsimula ng ministeryo o harapin ang isang kawalang katarungan. Ano man ito, ang iyong oo ay nagdadala ng kapangyarihan upang magpalaya. Ang dilim ay nabubuhay sa katahimikan, ngunit ang iyong tinig na sinusuportahan ng salita ng Diyos ay sumisira ng mga kuta. Habang lumalakad ka sa tapang, ipahayag ang katotohanang ito sa iyong sarili. Ako ang ilaw ng mundo at hindi ako kayang talunin ng kadiliman. Juan eight twelve. Sabihin mo ito hanggang sa maging bahagi ito ng iyong kaisipan. Kailangan ng mundo ang iyong liwanag. Susubukan ng kaaway na patayin ito, ngunit hindi siya magtatagumpay dahil ang Diyos mismo ang nagpapanatili nito. Ito ang iyong sandaling tulad ni Esther, iyong sandaling tulad ni David, iyong pagkakataong magliwanag ng may tapang. Kapag lumakad ka sa hindi tiyak, ang mga pangako ng Diyos ay sasama sa iyo. Ang kanyang espiritu ang magbibigay sa iyo ng lakas. At ang kanyang salita ang magbibigay ng liwanag sa iyong landas.
Humakbang ka at tingnan ang gagawin ng Diyos sa pamamagitan mo. Ikaw ay isang liwanag sa kadiliman at walang makakapigil dito. Ngayon ang panahon upang bumangon. Magliwanag ng may tapang, itaguyod ang kaharian. Ang mundo ay naghihintay sa iyong liwanag. Pinili ng Diyos, ang iyong liwanag ay hindi lamang isang banayad na glow para sa dekorasyon. Ito ay isang banal na sandata na hinubog sa mga apoy ng langit. Ang layunin nito ay guluhin, sirain, at wasakin ang mga plano ng kaaway saan ka man naroroon. Ngunit ang isang sandata ay epektibo lamang sa kamay ng taong sapat na matapang upang gamitin ito. Tinatawag ka ng Diyos na ingatan ito ng may pag-unawa, palakasin ito ng pananampalataya at gamitin ito ng may hindi matitinag na tapang. Nang ipinahayag ni Isaias, bumangon, magliwanag, sapagkat dumating na ang iyong liwanag at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay sumikat sa iyo. Isaias sixteen one. Hindi lamang siya nagsasalita ng mga salitang makata. Ito'y isang utos, isang panawagan sa pagkilos na umaalingawngaw sa buong panahon patungo sa iyo. Ito ang iyong sandali upang bumangon. Ang mundo ay naghihintay at ang kadiliman ay nangangatog dahil ang iyong liwanag ay buhay sa kapangyarihan ng buhay na Diyos. Ano ang ibig sabihin ng bumangon? Nangangahulugan ito ng paglayo mula sa pagiging kampante at pagtahak patungo sa lakas ng loob. Nangangahulugan ito ng pag-iwan sa pag-aalinlangan at pagyakap sa banal na kumpiyansa. Ang pagliwanag ay ang pagninilay ng kaluwalhatian ng Diyos, ngunit higit pa roon. Ito ay ang pagsiklab ng kanyang nag-aapoy na liwanag, tinataboy ang kadiliman at pinagniningas ang pagbabago saan ka man magpunta. Ang iyong liwanag ay may kapangyarihang ilantad ang kasinungalingan, magpagaling ng sugat at ituro ang daan patungo kay Jesus. Hindi ito simpleng simbolo ng pag-asa. Ito ay isang puwersa ng tagumpay na hindi kayang pagtagumpayan ng kaaway. Ngunit tandaan mo, ang kaaway ay susubukang patayin ito gamit ang panghihina ng loob, pagkagambala o takot. Iyon ang dahilan kung bakit kailangan mong protektahan ang iyong liwanag ng may matinding pananampalataya. Protektahan ito sa pamamagitan ng panalangin, palakasin ito ng salita ng Diyos, at hayaan ang banal na Espiritu na magpaalab nito sa isang hindi mapipigilang ningas. Tulad ni Esther na tumayo sa harap ng hari na hindi alam kung siya'y mabubuhay o mamamatay, ngunit humakbang pa rin. O si David na tumakbo patungo kay Goliath na ang dala lamang ay tirador at pananampalataya.
Ano ang kanilang pagkakapareho? Isang matapang na kagustuhan na liwanagin ang kanilang Diyos na liwanag sa pinakamadilim na sandali. Tinatawag ka sa parehong tapang. Huwag maliitin kung ano ang magagawa ng Diyos sa pamamagitan ng iyong pagsunod. Panghawakan mo ang katotohanang ito. Ikaw ay isang piniling manggugulo ng kadiliman. Hindi ka naririto upang magtago. Naririto ka upang tumindig. Tulad ng isang parola na sumisikat sa gitna ng bagyo, ang iyong buhay ay isang liwanag para sa mga naliligaw sa kaguluhan. Kapag humakbang ka patungo sa iyong banal na tawag, makikita ng iba ang kanilang daan. Ang iyong liwanag ay nagbibigay sa kanila ng pahintulot na magliwanag din. Ipahayag mo ito ngayon. Poprotektahan ko ang aking liwanag, iingatan ko ang aking mga tagumpay, at magliliwanag ako ng may tapang para sa kaluwalhatian ng Diyos. Hayaan mong ang deklarasyong ito ay magugat sa iyong espiritu at hubugin ang iyong mga hakbang. Sabihin mo ito laban sa iyong mga takot, pag-aalinlangan, at mga kawalang katiyakan. Sabihin mo ito hanggang sa maging himig ng iyong buhay. Babangon ka ba? Hakbang ka ba ng may tapang patungo sa banal na tawag na ito ngayon? Kung ang sagot mo ay oo, huwag mong itago ito. Ipahayag mo ang iyong pangako sa harap ng Diyos at ng espiritual na mundo. Sabihin mo ito ng malakas o ipahayag mo ito sa pamamagitan ng salitang Amen bilang pampublikong pagkilala na handa ka ng guluhin ang mga plano ng kaaway at liwanagan ang mundo sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang liwanag sa loob mo ay hindi mapipigilan dahil ito ay pinapatakbo ng isa na tinalo ang kamatayan at nilupig ang libingan. Kaya, bumangon ka, magliwanag at baguhin ang mundo. Ito ang iyong panahon. Ang kadiliman ay hindi kayang pigilan ka at ang kaaway ay hindi kayang patahimikin ang iyong liwanag. Humayo ka, pinili ng Diyos, at magliwanag ng may tapang para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang mundo ay naghihintay. Amen.